So ito mga tropa, maglalaro tayo ng Sular Smash. To, Sular Smash. Kaya asa tong ano, ayun Philippines. Tapos ito yung China. Saka teka. At pwede natin ilabas yung mga secret planet dire, mga secret planet. Ayan. So first thing, gawin natin flat earth. Para magawa ang flat earth, kailangan natin ana dire. Ana under. Yan. Babalikan ko lang kayo guys. Kunti na lang, magiging bata na. Ayan. Tapos ma-release natin planet. Bakit ganon? Sus ka. So, ito na guys, nabuo ko na yung flat earth. Saka, may nagsabi sa akin eh, pwede natin daw ano to dito. Ito sa, wow. Tapos, pupunta siya sa gitna. Ano to? Gravity? Gravity. Dito, lagyan natin dyan. Na, tapos, subukan. Oh, gravity mga guys. I-reset natin yung planet. So, paano yan? Isa nga. So, ito mga guys, bumalik lang tayo sa mundo natin. May nagsabi sa akin para gawin yung donut planet. Ganito yung maggawa ng donut planet. Ito yun, oh. O, ayan. Buslutan natin. Ayan. Tapos, reset natin yung planet. Bakit ganun? Oh, ayan na mga guys. Mga donut planet. Oh. So, ano to? Pampa ano? Ah, pampasib ng planet. Okay. Tapos, ano to? Ano to mga guys? Look. Wow.
Ang lakas. Grabe na. Isa pa nga. Oh. Hala, patay lahat. Wala. Sumabog. So, ito mga guys. Ito mga guys. Bumalik lang tayo sa mundo natin. Kasi, ano to? Hindi ko pa natitingnan to. Ano ba to? Oh, may cure. Oh. Ito. Oh, my God. Ito. Look. Black hole. Grabe. Saka ito. Ah, kurente. Okay. So, dito pala mga ano mga guys, ah. Ito. Yo, mga parang mga ano to, mga butete. Ah, dili di ay. Ito. Oh, di ba ito yung kaaway sa Marvel? Si Dr. Octopus. Na? Ano? Oh my God. Oh. Oh my goodness. Ayan o. Kita niyo mga guys. Wow, my God. Piling ko puwet ko talaga. <laughs> Ah, piling ko puwet ko talaga yung mga guys. Kadiri. Oh, yak. Boss, ito naman to. Ano to? Ayan. Anong gagawin yan? Oh! Masama pala yun eh. Ito, ano to? Ano to?
Oh, octopus. May kinuwang isang parte. Ito, ano to? The ghost. Bong! Ito, what is this? Uy. Ito. Oh. So, okay. So, ito, oh. Ito. Boom. At nakita ko guys, parang pwede natin missile itong ano eh. Itong moon eh. Ito. Basta gawin natin itong ano, flat earth. Yan. Tapos nakita ko, pwede natin na missile. Boom. Boom na. Pero wag na guys, kay madilim mga guys, madilim. Paano to? Yan. Tapos ano natin to? I-missile natin to. Hindi ko makita, ang dilim kasi. Yan na. Boom! Ito na, awa na, dumilim. Oh my God. Dumilim. Ayun o. Ito. Tapos ano to? Bang. Lo. Lo. Grabe yun ah. Ito. Ito. Ayan. Ah, okay. Ito, ano to? Oh. Saka ito yun, oh, mga guys, no? Ito yun, oh. Ala. Ito na. Ito na. Ayan na. Kame, kame. Boom!
Sasabog ba to? Parang hindi siya sasabog eh. Ah, hindi sasabog. Ano? Ba? Sasabog ba to? Ah, sumabog nga. Ang galing. Ito mga katropa, dito muna natatapos sa ating mga video natin. Kung nagustuhan yung video natin, huwag niyo kalimutan like and subscribe. Na comment down below kung ano pa gusto laruin natin. Hala, bye!